Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, latest video ni Ahtisa Manalo. Panalo ba? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, <laughs> lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang reaction tayo ngayon doon sa inilabas ni Maria Ahtisa Manalong video. Oh my gosh guys, nangingilabot ako. So yung nakita ko yung video talagang, oh, nagtaasan talaga yung balahibo ko. Sobrang grabe. Hanggang ngayon nangingilabot pa rin ako kapag naiisip ko, ang ganda. Ang ganda, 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 ganda niya. Sobra. Ay, Diyos ko, Ahtisa, ikaw na. <laughs> O, di ba? So dito, pinakita talaga ni Ahtisa kung gaano siya ka-prepared para sa kanyang laban sa Miss Universe. Etong video na to, kinuha to noong pumunta siya dito sa Bangkok, Thailand. Oo, noong Mr. International. And then, natutuwa ako kasi hindi niya ginaya si yung mga pakulo noon ni Catriona, pero nagulat ako doon sa inilabas niyang video. Una, yung mabuhay, di ba? Naggrabe. Tapos eto, parang, oh, naiyak ako. So parang sinabi niya na padating na ang reyna. Di ba? Diyos ko, ganun yung reaction ko. Grabe talaga. Sabi ko nga yung kay Emma Tiglao, ganyan din, di ba? Gumawa din siya ng video na ganyan na parang parehas din sa What Aron. Tapos ang maganda, naisip yun ni Ahtisa ng bonggang-bongga. At ang winner, gusto ko yung bawat motion. Gusto ko yung pagka-opening na "Hello Thailand," di ba? Tapos biglang, ang ganda ng music. Gusto ko yung gumanito siya. Tapos gusto ko yung naglakad siya, tapos biglang tumingin. Tapos yung eto talaga, sobrang ganda ni Ahtisa dito. Yung gumano siya sa may ano, sa may, yung parang sumilip.
Ay, ang bongga. Diyos ko, wala akong masabi. Sobrang panalo. Panalo, panalo, panalo. For sure, nagtaas na naman <laughs> ang mga kilay ng mga kalaban niya, di ba? So, yung mga basher niya. So, talagang parang, <laughs> ganon. Tapos, ang pinaka nakakaloka, syempre, yung mga taga-ibang bansa na basher ni Ahtisa, for sure, nagtaas talaga ng kilay. And, ang gandang tignan. Sobrang gusto ko yung kulay na pinili niya na red. Kasi bagay sa kanya. Lumabas yung beauty. Plus kasi morning siya. Gusto ko magsuot ng ganun. Gusto ko rin gumawa ng ganun. <laughs> Morning siya. So mas na-emphasize mo talaga yung ganda ng mukha niya. Tapos, Diyos ko, dream come true. Di ba? Sa atin lahat. Na parang eto na, this is it na, darating na si Ahtisa sa Miss Universe. Lalaban na siya. So, ang reaction ko talaga doon sa video ay sobrang nagandahan ako. Sobrang panalo para sa akin. Gusto ko yung looks niya to. Na talagang ang ganda. Parang pinaano niya na ganito kaganda ang Pilipina. Oho, di ba? Na ganito kabongga yung beauty ng Pilipina. Gusto ko yung lipstick, gusto ko yung eyeshadow. So, <coughs> sobrang simple lang ng makeup, di ba? Ni Ahtisa. Tapos, eto, tama yung suot niya, tama yung pagkakasuot niya dito sa kanyang ano, talagang perfect. Tapos, tama din yung kulay na pinili niya na sobrang ganda din, na talagang masasabi ko, wow, ang ganda ng kulay ng pinili niyang damit. Sobrang winner. And then, pagdating naman dito, sa yung nag-Y siya, tama din yung pag-Y niya. Sobrang nagustuhan ko din yung ginawa niya diyang eksena. Sobrang panalo. And then, plus, yung What Aron, nakita talaga ng bonggang-bongga. Sobrang towering. Ang galing. Ang galing, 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 galing ni Ahtisa dito. Sobrang wala akong masabi. Sobrang hindi niya tayo binigo. Kaya yung sinasabi niya, you want more, I'll give you more. <laughs> Di ba? Diyos ko, ang daming bala. So, ito, pinakita talaga lang ni Ahtisa kung gaano talaga siya ka-ready to fight for this Miss Universe. Diyos ko, suportahan natin si Ahtisa dahil ibinibigay niya talaga yung lahat na makakaya niya. At Winner. So, naramdaman ko yung vibes ng Catriona Gray noon na sobrang lakas. So, ngayon, mas excited ako para bukas sa kanya dahil rarampa na ang Ahtisa dahil ayan na, di ba? This is it na. Pero hindi ko ini-expect na maglalabas pa siya ng ganito kasi nauna na nga yung Mabuhay, di ba? Nauna na yon. Tapos parang I think ayun na talaga yung kanyang anong video na sabi ko, ay, hindi siya gumawa yung sa Thailand. Tapos ang sabi ko pa, yung Mabuhay Mabuhay, ang ganda-ganda din niya, ang ganda-ganda niya din doon. So sabi ko, it's okay naman. At least, di ba, iba. Pero siya, more than pa. Tapos may ganito kasi na nilabas na parang hindi na nawala sa eksena. Sobrang simple lang ng ginawa pero winner na winner yung dating. Tama yung pagkakabidyo ng ganito. And then, walang sinabi yung mga naglalabasan ngayon ng mga video na from another candidates na nakasuot din sila ng Thai costume, di ba? Traditional dress ng Thailand. Tapos, si Ahtisa pala, nauna na pala <laughs> nagsuot ng ganon. <laughs> At nauna na siya dahil nagsuot na siya nung pumunta siya dito ng Mr. International nung September. And then, sobrang ang ganda ng napili niya na costume. So, obviously, na rush yung pagkakagawa na itong video na to. Kasi parang ang dami niyang commitment nung araw na yon. So, obviously, na rush to. Pero kasi dahil sa prepared si Ahtisa, eto na yon. <laughs> Eto na yun, guys. <laughs> Sobrang talagang inano niya na, tinodo niya na, di ba? Sobrang tinodo na ni Ahtisa. Actually, tingnan mo nga kung papansinin mo yung hair niya, pinusod lang niya eh. Oo. Yung ginanon lang niya. Tapos ginanon na yung buhok niya. Kung titingnan mo, actually, rush tong kuha na to, pero ang ganda ng lumabas sa video. Kasi nga, maganda kasi si Ahtisa at easy to work sa mga ganitong bagay. At kahit nga yung makeup niya, light makeup lang eh. Hindi siya nag-makeup ng heavy makeup. Lalo na siguro kung nag-heavy siya ng heavy makeup, eh sobrang ganda na nito. Pero tama lang din na ganito ang ginawa niya kasi pinapakita niya yung symbolize ng isang Filipina beauty queen na sobrang simplihan lang yung ganda, na hindi kailangan all the time, kailangan sabog na sabog yung ganda mo. At the same time, pinapakita niya din na pwede din siya maging Thai queen. <laughs> O, di ba? Na Sobrang ganda din na simplihan lang dapat ang beauty. Dahil yung beauty lalabas yon dahil sa puso, di ba? Nasa puso mo. And winner. So, I hope na impress ni Ahtisa yun lahat, di ba, na nakakita ng video niya. And then, I hope na lahat ay nasayahan sa nakita na video. Simple lang. Ito yung sinasabi ko, oh my gosh. Yung pagkasilip niya dito, oh my gosh, ang ganda-ganda ni Ahtisa na parang para siyang mamahalin na prinsesa or queen. Aha, hindi pala prinsesa, queen. Na sobrang, wow, tingnan ninyo ako. Ako yung reyna ng Pilipinas. So, nakaka-proud. Nakaka-proud si Ahtisa. And I hope na sana kayo din, na proud din kayo kay Ahtisa sa nakita ninyo dito sa video na inilabas niya. At sana lahat kayo ay nasayahan. At iba, iba ang dating ni Ahtisa. Talagang salute ako sa'yo, Ahtisa. So, ang bongga. And masasabi ko lang, Ahtisa, panalo ka. At sana lahat po tayo sana sumuporta kay Ahtisa. At ipag-pray natin si Ahtisa. Sa ngayon, nakikita ko talaga si Ahtisa na isa sa mga strongest candidates na pwede talagang makarating sa dulo ng competition. And I hope na sana wag masayang yung pinaghirapan at pinagpapaguran ng team niya. Di ba? Na sana support tayo sa kanya ng todo-todo na hindi natin sana hayaan na masayang yung pinaghihirapan niya. And then dun sa mga nambabash sa kanya na kapwa natin Pilipino, itigil na muna natin to. Laban natin to sa Miss Universe. Di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga nakita ninyo kay Ahtisa Manalo? Nagustuhan ba rin ba ninyo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, ano pang hinihintay ninyo? Subscribe na. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.